Naaalala niyo pa ba noong taong 2005? Noong Nobyembre 2005, yumanig sa Quezon Province ang matinding bagyong Winnie at Yoyong na nagdulot ng malawakang pagbaha at pagguho ng lupa, lalo na sa mga bayan ng Infanta, Real at General Nakar. Higit 1,600 katao ang naiulat na nasawi at libo-libo ang nawalan ng tahanan. Ang matinding pag-ulan ay nagdulot ng rumaragasang putik, bato at troso mula sa kabundukan ng Sierra Madre, dahilan upang malubog sa baha at putik ang buong mga komunidad. Ang trahedya ay sinasabing isa sa pinakamalalang kalamidad sa kasaysayan ng Quezon at nagbukas ito ng malawak na usapan tungkol sa illegal logging, deforestation at kakulangan sa maagang babala sa mga residente. Marami ang nagsabing parang delubyo ang sinapit ng mga bayan at hanggang ngayon ay hindi pa rin nakakalimutan ng mga Quezonin ang trahedyang iyon.